Hi guys, what's up? And happy Monday morning. Ayan, <laughs> naka-move on na ba ang lahat sa Miss Universe? Kasi ako hindi pa din. <laughs> Monday today and eto, nasa labas ako dahil first day ng week at panggabi ako sa aking trabaho later. May aasikasuhin muna ako. Ito lang yung time na makakaasikaso tayo ng mga bagay-bagay na importante. So, ayan, papunta <laughs> ako, I mean, papunta ako sa bangko para asikasuhin yung aking na-expire na ATM. At the same time, kukuha din ako ng bank statement na kailangan ko. And ayan, gusto ko lang ipakita sa inyo guys kung gaano kabilis yung proseso, especially sa bangko dito. Kaya nag-video ako para naman makita nyo dyan sa Pilipinas kung papaano kabilis ang mga proseso dito. Walang abala. Kaya nga kahit panggabi ako mamaya, may time pa ako talaga na matulog. Kaya ayan, mamaya titignan natin kung gaano kabilis. For sure, hindi po pwede yung cellphone sa loob ng bangko. So eto no, nandito tayo sa bus stop para maghintay ng bus. Ayan. Dito ako maghihintay ng bus papuntang bangko. Kasi medyo may kalayuan yung bangko ko. Kasi dapat dun sa main na bank eh. May kalayuan dito yung bangko. Siguro it takes about 20 minutes yung biyahe through bus. Kaya, ayan, maghihintay muna ako ng bus. Ayan, nakababa na tayo sa bus. Nakarating na tayo dito sa may place nung bangko ko. Lalakarin na lang natin papuntang bangko. Ayan. <laughs> Ang bilis lang actually ng mga biyahe dito kasi wala namang traffic. At saka, yun, mabilis lang talaga yung mga biyahe. Tsaka hawak mo yung oras pag magbabiyahe ka. Kasi alam mo kung anong oras darating yung bus, alam mo kung anong oras ka makakarating dun sa pupuntahan mo. Ayan. So, later, guys, ayan yung bangko ko. IBK or Kiobunhaeng. Ayan. Tingnan nyo naman guys, ang mga bangko dito, tingnan nyo sa labas, wala kayong makikitang guard or security guard. Wala kayong makikitang security guard dyan. Yan ang isa sa pagkakaiba ng mga bangko sa Pinas sa bangko dito.
Walang security guard. <laughs> Hindi kailangan ng security guard. O siya, papasok ako.
So, ayun yung unang gagawin.
Sa pagpasok natin sa bangko guys, kumuha tayo ng number.
Number ko, kumuha ng number.
Tapos, ihintayin lang natin na matawag yung ating number.
Tapos, ano yung dito?
And then habang naghihintay, ayan guys, kita nyo naman may TV na ma-entertain ka at napakalinis at walang pila talaga.
Tingnan nyo naman, walang bangko. Walang malinis. So, tignan nyo yung oras ngayon guys, 11:22 a.m. Yan ang start ng pagpasok ko dito. Tingnan nyo mamaya kung ilang minuto lang ang gugugulin ko.
So ayan, tingnan nyo naman, 11:36, kung ilang minuto lang <laughs> at tapos na yung aking transaction. Napalitan na yung aking card. Tingnan nyo naman, ilang minuto lang. Pasensya na hindi ako nakapag-video dun sa loob. Kasi bawal talaga yung mga camera sa loob ng bangko. Although pwede naman, pero siyempre umiiwas tayo sa ano. <laughs> Umiiwas tayo dun sa alam mo naman dito medyo maselan. So ayun, tapos na agad yung aking inaasikaso in just how many minutes lang. Ganun kabilis dito, kaya hindi ka talaga maaabala. So ayan, sana sa Pinas, ma-realize nila yung mga ganitong proseso na walang masyadong inihinging requirements. Dito kasi isa isa lang ang hiningi sa akin. Yung ARC ko lang or yung Alien Registration Card na binibigay sa aming mga foreigner. Yun lang, nandun na lahat. At syempre yung Tongjang, yung passbook, chinek lang nila. Yun lang. Walang masyadong cheche bureche kasi nga naman no, sa isang card lang nandun na lahat. Eh sa atin kasi, ang daming card na hinihingi na hindi ko alam para saan. Ang daming IDs na hinihingi na hindi ko alam para saan. Wherein, experience ko nung umuwi ako ng Pinas para sana mag-open ng isa pang bank account ko. Eh, binibigay ko na yung aking passport dahil nga wala naman akong ID na mga bago. Inihingan pa ako ng ibang IDs <laughs> na wala naman akong maibigay. Wherein, sa passport nandun na lahat ng information na hinihingi nila. Kasi nga naman, hindi naman ako makakuha ng passport kung hindi ako dumaan sa mga kung saan-saan, di ba? <laughs> Makakakuha ka ba ng passport kung wala kang ganito, ganyan, ganyan? Hindi, diba? So, nandun na lahat sa passport. Pero hindi nila magets yung ganun. Kaya nahihirapan yung ibang tao. So, ang ginawa ko na lang, hindi na lang ako nag-open. <laughs> Ay, hindi kasi nila alam yung advantage at saka disadvantage ng mga ganong bagay. So, ayun. That's all. Pauwi na ako para makapagpahinga ng maaga. At, yan. That's all. Bye!